Hi, good morning! <laughs> Welcome back! So yan, <laughs> nalate ng Inay Banak at napakasarap ang tulog. Kaya nagbihis po ako at magka-alas onse na po ng umaga dito po. At mm, syempre bago ako pumasok, pinaliguan ko muna po si Kok, si Kokak. Awa kasi po ako sa kanya, patutuyo ko siya. Kaya po si Kokak. Up. Ang cute ni Kokak. <laughs> Yan. O, diba? Ang cute-cute ni Kokak. Say hi, Kokak. Kokak. Ah, sa lahat ng mga sisi dyan. Mm, ayan, si Kokak. Oh, sino gusto mag-alaga kay Kokak? Ibibigay ko. <laughs> Para maganda ang buhay ng Kokak ko. Korang Kokak. Ah, kinikilig po si Kokak kaya naman pinatutuyo ko po, blow-blower ko. Si Kokak. Mm, Kokak. Yan po si Kokak. So medyo tuyo-tuyo na po si Kokak. At uh, sasama ko po sa parlor. Uh, sasama kita, anak. Ha? Oo, sasama ko ito. Bulong mo sa akin. Ayan. Nababaliwag na ang <laughs> Inay Banak. Ay, Diyos ko. Wawa naman itong aking anak. Hindi ko alam kung ano ang aking vitamins. Kung ano ang aking ipakakain. Diyos ko. So, tayo na. So, pupunta na po kami ng parlor ni Kokak. Kita-kits po tayo mamaya doon. Bye-bye, Kokak! Bye-bye po! <laughs> So, yan. Papasok na kami ni Kokak. Talagang pawisan ng Inay Banak. Ayan. Ay. Kawawa naman kasi si Kokak pag naiwan dito kasama mga kapatid. Ay talaga naman. Hmm. Ang kanyang ina ay hindi marunong mag-alaga. So ayan po si Kokak. Kokak! Papasok na tayo sa parlor. Tulungan mo ko mag-blower. So dito na kami ni Kokak. Ay, ako.
Customer. Walang customer. Pa. Sa mga kasama ko, ayan, naghihintay po sa labas ng customer. Pepe, diyan ka lang ha.
May pusa na rin ako, ma'am.
Ha?
May pusa na rin ako. Kuting. Kinulong ko.
Pusa? Naghihintay po kami ng customer. Si Sister Jackie. Talaga naman napakahina po. Ayan, walang-wala pong customer. May pailaw-ilaw lang po. Ayan. At ako po'y nakaupo lang dito. Ayan, naghihintay ng customer. Ayan. Kasama ko.
Ay, hindi. Doon sa ano.
So, ang ulam ng Inay Banak ay tambakol na ginataan at Shanghai. Siyempre, kinakailangan maging malakas muna bago mag-alok-alok sa mga customer habang natutulog si Kokak. Kokak. Mm. Oh. Abwa. Ingay. Pula. Shanghai. Sausaw sa suka may konting sili. Mm. Good morning. <laughs>
Ate Gupit?
Ay!
Ay, sorry.
Talsi ka naman.
Ay, sorry, sorry.
Pinuno mo ng kanin. <laughs>
Kaya na.
Yes.
Kaya ka na, hon. Medusa dito ka.
Eh, wala pa si Maundael.
Yung maundayal.
Sino, Fe?
Mm-hmm.
Hindi ka maganda. Ano, hindi masarap.
Ah. Mm. Kaon ng kaon. Shanghai. Shanghai po dito. twenty pesos ang apat na butel. Spotlight.
Maunda, maunda.
Mm. Mm.
Dito po sa palengke, marami po magtitinda. At syempre, kapag wala ka pang pera o customer, pwede pa mangutang sa kanila. Pwede po mangutang. <laughs> Mangutang. Kaya talagang buhay na buhay kayo dito sa palengke. Pag gusto mong umutang ng pagkain, kain, utang. Di ba, friend?
Yeah!
<laughs> Aba? <laughs> Diyos ko! Pag walang magpapautang, nga nga. Kawawa, mga tuklas. Kaya samantala, habang may nagpapautang, kain na kain. Mm. <laughs> So, ayan po. Diyos ko. Ang tawag sa aming isda ito ay ano po, gulyasan. Hindi naman po yung yellow pin eh. Gulyasan, yun po yung isda na may guhit na puti at black po ang katawan. Gulyasan po po tawagin sa amin. Kailangan na hugasan mabuti kasi ito. Pag hindi na hugasan po, medyo mo malansa. Mm.
Masunda! Lips to lips.
Later.
Later than the rain.
Ang ina dito, mahabang ganun. Mm, ano, mm, ganun, balahibo.
Paglaki niya, mahal na ito.
Maliit lang siya. So yan, nakatapos ang kumain ng Inay Banak, nakatulog na si Kokak. O, oh, diba? So maghihintay ng Inay Banak ng customer hanggang sa muli mga ka-sister dyan. Salamat, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Hanggang sa muli, bye-bye! Hello!